Ito, may ginagawa tayo rito nga Mitsubishi Strada all the way from Bicol, mga boss. Ito, problema na to is ano, overheat, mga boss. Pag check natin dito is ano, ang lalakas ng pressure dun sa radiator. Ngayon, unang ginawa natin dito bago tayo nagpunta sa top overhaul, ginawa muna natin yung mga basic. At binaba natin yung radiator, nilinis natin, tapos flushing, tapos palit ng thermostat, tapos lagay ng silicone oil. Pagka kabit natin, nakumpleto natin lahat, test drive natin, ganun pa rin. Kaya ito, nagsuggest na tayo na ibaba na natin yung head kasi ang lakas na ng pressure sa radiator, mga boss. And ayun, pagkababa natin, nasukat natin sa machine shop, ang laki na ng ano, tama. Cylinder number 4, mga bossing, ang may problema, kaya nag-overheat siya. Ayan. Gagawin natin dito is ano, ay machine shop yung head, tapos palit siya ng thermostat, valve seal, tsaka head gasket, mga boss. After nyan, mga bossing, bago natin ito i-release, test drive natin ito ng malayo kasi taga Bicol pa si bossing para ano, 100% okay siya. Abangan nyo ito, mga bossing, kung nasolve natin yung problema na to. Alright. Ito na yung head natin, mga bossing, na deliver na ng machine shop. And ito yung pagkakayari niya, mga boss. Pakita ko sa inyo. Ayan, mga bossing, oh. Dapat ganyan pagka nagpa-machine shop kayo. Yan, ganyan, mga boss. Makinis. Yan. Hindi magaspang. Kasi pag magaspang, mga boss, sabla yun. Ito. Ang ganda ng pagkakadali, oh. Oh. Parang original, mga boss. Ayan. Ganyan dapat, mga boss. Para sure win. Walang balik. Ayan. Kasi medyo matrabaho rin magkalas. Ayan. Ito yung ano, matagal nating trusted na machine shop. Kaya ano, kampante na tayo rito, mga boss. Napakaganda. Tsaka ito, salpak muna bago bayad. Pagka umokay, hindi nag-overheat, bayad tayo. Pero pagka nag-overheat, ganun pa rin, walang bayad, mga boss. Ganyan kalupit yung ating machine shop na ano, ka-tie up. Kita nyo naman ang padaan, mga bossing, oh. Talagang magandang maganda. Kala mo original. Tapos, mga bossing, malalaman nyo pagka kailangan ng palitan yung head dito, mga boss. Ayan, oh. Ayan yung margin niya, mga bossing, oh. Pag inabot na to, mga boss, kailangan nyo na palitan yung head. Ayan. Ito kaya pa kasi makapal pa, mga boss. Ayan. Kayang-kaya pa yan, mga bossing. Isang machine shop pa, kaya pa yan, mga boss. Kasi malayo pa naman. Pero ito, ang tama nito is ano, cylinder number 4, mga boss. Ayan. All goods, mga boss. Napakaganda. Quality. Alright. Yung cylinder head na kakabit natin, mga bossing, yan. Original to, mga bossing, genuine parts to ng Mitsubishi, yan. Cylinder head gasket, tapos ito yung thermostat, mga boss. Urig din to, mga bossing. Salpak natin to, mga boss. Ito, salpak lang natin yung head, mga bossing, and tinotorque na lang natin siya. Pag umandar to, mga bossing, test drive na natin to. Para ano, makita natin kung ano, nawala yung overheat niya. Kung nasolve natin yung problema. Alright, malayo natin i-test drive to, mga boss. Para 100% sure na hindi naangat yung ano, temperature niya. Ito na yung update sa ating Strada, mga bossing. Umandar na and na-test drive na rin to. Na long drive na to ng malayo, mga bossing. Galing to ng Antipolo. Para ma-sure lang natin na ano, hindi siya mag-overheat. And wala na rin siyang ano, bubbles. And hindi na rin bumubulwak, mga boss. Ayan, oh. Ayan.
Ganda na mga bossing. All goods na to. For release na to mga bossing. Na-test drive din natin ng ano, ng malayo to. 100% okay na to mga bossing. Wala nang overheat. Hindi na tumaas yung ano, kanyang temperature.